Ang pangintriga sa tunay na status sina Barbie Imperial at Richard Gutierrez. Sa ng isang source na malapit kay Barbie ay grupo naman daw silang nagpunta sa South Korea at di lang silang dalawa. Samantala, pinutakte naman ng netizens ang umano'y panggagaya ni Barbie kay Sarah Lahbati. Pareho raw kasi ng culinary school na pinasukan ng dalawa. Sa ipa ng netizens, pati lip fillers at haircut daw ni Sarah ay ginagaya ni Barbie. Anong say niyo dyan? Oh, ayan. Di ba nagkataon lang?
Hindi naman friendship.
No.
Kasi ano naman, base kay John Lally na PR ng mga Gutierrez, sabi niya may mga kasama naman daw yung ano, yung sina Barbie, sina Richard, grupo sila, parang ganon.
Okay. Wow. Correct. Ang sinabi ko tuloy doon, kasi kulang pa, nagkataon lang na nagpareha sila ng haircut sa tingin ko, di ba?
Nino?
Ni Barbie tsaka ni Sarah.
Wow.
Kaya sabi ko, nagkataon lang.
Oo.
Di ba?
Ayun.
Yun, yun. Pero yun nga, grupo nga.
Oo. Ayun. Pero alam mo, siyempre, yung kay Sarah, parang inintriga lang naman yun eh. Baka nagkataon, di ba?
Oo.
Oo.
Nagkataon lang na talagang pareho sila ng haircut.
Pero, oh, yun, parang haircut pa. Pero may nakita kayo ko, parang kinukupa, may nakita akong picture nun daw na parang na hindi, yung ano, bouquet na naka-brown din na ano, na, oh, suot ng bra.
Yung suot nilang ano, parang gano'n.
Bakit 'pag dine-describe mo talaga inilalagay mo sa sarili mo
<laughs> Hindi!
Oo.
talaga 'no?
Ibig sabihin, naka-bra parehas sa bata.
Kailangan gano'n? Oh.
Sinong mas maganda? Sinong mas scary yung bra na brown?
Wow.
Oo, pero siyempre kanya-kanyang beauty sila 'no, no
Pero ganon.
Oo.
In fairness, parehas maganda, di ba?
comparison, oo,
Pero
Oo.
correct.
yung nga nagkataon na kung ang buhok niya ay naging nagaya kay Sarah. Siyempre, ang mga netizens, mahilig yan magpapansin, pinapansin.
Oh, kasi daw, nasa culinary school daw si ano, si Sarah, tapos same school daw kay ano, di umano kay Barbie.
Ah, parehas. Oo.
May mga ganun silang intriga eh.
Oo, alam nila, di
Oo, bakit hindi
Oo.
ba?
ba puwedeng magkapareho, 'di ba?
Pero alam mo minsan kasi parang halimbawa si Hiwaga sa si Diwata, kahit hindi naman magkaaway, pinag-aaway.
Oo. Pinag-away.
Feeling ko ganyan din, parang kinukumpara si ano, si Sarah kay ano, kay
Correct. Kay Barbie.
Oo, correct.
Barbie, di ba? Iniintriga ng netizen, yon.
<laughs>
Yes.
Nasa kanila na lang kung pumatol sila.
Correct.